Ayan, magandang araw. Nandito tayo ngayon sa Skygo Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Dahil meron ulit silang promo ngayong Ber months, kaya aalamin natin yan at sisilipin na rin natin yung mga available na unit dito. So stay tuned po tayo.
Nokskie vlog.
Ayan, magandang araw. Nandito tayo ngayon mga kapatid sa Skygo Santa Cruz, Lubao, Pampanga para mag-update ng mga motorcycle nila dito. At kagandahan, meron silang Christmas promo discount. Kung makikita natin dito sa kanilang tarpaulin, ito, yung Christmas promo discount, 5,000 mo, sagot ko. Ito yung dapat na magiging down payment natin sa mga motor. Kasama dito yung mga Pantra nila, tsaka itong Hero 3 125, tsaka yung Skygo Duke 110, tsaka yung Stallion. Except lang dito sa may KPB 150, no? Meron siyang down payment. Pero kagandahan sa KPB, bumaba naman po yung down payment nito. Dating 10,000 siya, ngayon 7,000 na lang po yung down payment nung KPB 150 na FI. Ayan. So, sa mga gustong kumuha, no, meron silang mga available dito na Pantra 125, 150, tsaka 175. So, yung 5,000 na yan mga kapatid, sabi nga, sagot na ng Skygo yon. Direct monthly ka na mga kapatid dito sa kanilang mga motor. Kagaya nitong Wizard 175, ayan, SRP nito ay 50,000. So wala na nga to, bali zero down payment na. Ang monthly installment mo na siya, ito na mga kapatid, meron siyang 48 months, no? Sa 48 months to 146, 36 months to 3, 39, 30 months 2597, 24 months 2992, 18 months 3645, 12 months 4853, at 6 months ay 936. May rebate pa yan mga kapatid pagka-update tayo maghuhulog. Then dito naman sa King 150. Ayan, 48,000 ang cash. Tapos, direct monthly ka na. Sa 36 months, 2248, 30 months, 2495, 24 months, 2873, 18 months, 3499, 12 months, 4655. May 6 months pa, 8,660 naman. Yan. Meron kang 150 cc. Kasi ito naman yung 125, Wizard 125. SRP nito ay 45,500. Direct monthly ka na rin. 1,980 ang 48 months. 36 months 2157, 30 months 2393, 24 months 2754, 18 months 3352, 12 months 4457, 6 months 8,284. Ayan. Tapos meron din silang available na mga second hand doon, no? Sa likod, yan. So kung gusto nyong kumuha, no? So tanong niyo na lang sa kanila sir dito para ma-assist nila kayo. Tapos ito naman yung Hero 125. Cash price naman ito 48,800. So wala na rin siyang down payment dahil sagot na ni Skygo yung 5,000 na yan. Ang 36 months niya ay 2461, 30 months 2723, 24 months ay 3122, 18 months 3782, 12 months 5,003, at 6 months ay 9,230. Yan, meron ka ng Skygo Hero 125. Ito naman yung Skygo Duke 110. Ayan, dalawang klase yun nandito. Merong pula tsaka blue naman itong isa. Ito naman ay 47,000. Ang 48 months niya ay ito. So makintab mong ano eh, hindi natin masyado makita, no? 1939, 2111, 2342, 2095, ay 2,695 sa 24 months, 18 months 3297, 12 months 4358, at 6 months ay 8,096. Ayan. Tapos dito tayo sa Stallion 150. Ito sa mga naghahanap ng ganitong motor, no? Ayan. Pwedeng pang bundok ito, pang trail bike. Ayan. So kasama rin siya sa no down payment, no? Sa 36 months naman ito ay 3,576. So ang SRP pala niya, ang cash price ay 70,000, no? Ayan. Tapos 30 months, 3,972, 24 months, 4,577, 18 months, 5,578, 12 months, 7,428, 6 months, 13,836. So ayan. Tapos papakita ko yung installment naman dito sa KPB 150 na FI, itong maxi scooter ng Skygo, ano. Kagaya ng sinabi ko kanina, no, bumaba yung down payment niya. Sa down payment nito, 7,500. Tapos yung SRP naman niya ay 109,800. Sa 36 months, meron siyang 5,237 na monthly. Sa 30 months, 5,834. Sa 24 months, 6,745. Sa 18 months ay 8,253. At sa 12 months ay 11,042. At sa 6 months naman ay 20,698. Tapos may rebate pa po yung 300 pagka-updated po tayong maghuhulog. So ayan po. Kagandahan dito sa KPB 150 mga kapatid ay gawa po ng Lifan Motors. Ayan, makikita natin yung tatak dito na Lifan. Talagang gawa siya ng Lifan Motors, no? Kaya magandang klase na rin. No, ayan, dalawang unit yung nandito, no? Ayan. So last time na-feature na rin natin to at nasakyan na rin natin. Ayan, napakaganda rin ito mga kapatid. Ayan, digital panel gauge, meron siyang visor, no? Tapos hindi pa naman siya keyless, pero naka-shutter lock key na rin. Tapos may pocket din siya kabilaan niya na. Parang ayan, no? Ganda, di ba? Tapos meron din siyang USB port dito, dalawa pa yan mga kapatid. So hindi lang nakakabit itong isa. O, dalawa yan, USB niya. Yan. Tapos may pocket din siya dito. Pwede mo ilagay yung cellphone mo or mga iba pang gamit. Yan. Tapos kagandahan FI, no? Matipid na sa gasolina. Tapos napaka-komportableng gamitin yan mga kapatid. So ayan po mga kapatid, yung ating maikling update dito sa Skygo, Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Sa mga gusto kumuha, no, mga kapatid, apply na kayo dito. So ipa-flash ko na lang yung kanilang contact number. At andyan sila sir, no, na mag-a-assist sa inyo, no. So yan lang po mga kapatid. Maraming maraming salamat and then God bless sa panonood.